Lalo na eh, pulot-pulot lang naman <laughs> din yung aking mga natutunan dahil sa aking pag-aatin-atin ng mga gawain. Na, simula na tayo, no? Ang unang pagbasa mula sa ikalawa, uh, ah, ano to? Ika, ito, ganito. Katulad niyan, no? Hindi pa ako, hindi pa rin talaga ako bihasa mag-ano, magbasa. Kasi, yun nga, hindi ko naman pinag-aralan to. Kailangan kasi ito pag-aralan eh. Pero, uh, kung gusto talaga natin matuto, gawin natin. At kung tayo nagkamali, edi ayusin natin ba ay baga uli, uh, uh, sikapin natin matuto, di ba? Kasi lahat tayo may karapatan at dapat, dapat talaga gawin natin to araw-araw magbasa ng Bible. Kasi nandito ang mabuting balita ng Panginoon. Diba? Ta. Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Mm. Mula kay Pablo na nilo, niloob ng Diyos na maging apostol ni Kristo Jesus upang mangaral tungkol sa buhay na ipinangakong kakamtin natin kay Kristo Jesus. Mm. Laki-lakihan ko. Alam nyo naman, doble na yung mata. <laughs> Maturingan doble ang mata, malabo pa rin. Kay Timoteo na mina, minamahal kong anak, sumaiyo nawa ang pagpapala, ang habag at ang kap- kapayapaan mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Nagpapasalamat ako sa Diyos na ipinag na pinaglingkuran ko ng tapat, tulad ng ginawa ng aking mga ninuno. Tuwing naaalala, aalalahanin kita sa aking mga panalangin araw-gabi.
Sabik na sabik na akong makita ka upang malubos ang aking kagalakan, lalo na kapag naalala ko ang iyong pagluha. Hindi ko nakakalimutan ang tapat mong pananampalataya, katulad ng pananampalataya ng iyong Lola Loida at ni Eunice na iyong ina. Natitiyak kong taglay mo pa ngayon ang pananampalatayang iyon. Dahil dito, ipinaalala ko sa, sa iyo na maging masigasig ka sa pagtupad sa tungkuling tinanggap mo sa Diyos nang ipi, ay, ip, ipato, i, nang ipatong ko ang aking mga kamay sa ulo mo. Sapagkat hindi espiritu ng kaduwagan ang ibinigay sa atin ng Diyos, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kaya't huwag mong ikahiya ang pagpapatotoo tungkol sa Panginoon o aking pagkabilanggo dahil sa Kanya. Sa halip, makihati ka sa kahirapan dahil sa mabuting balita sa tulong ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Highlight ko na.